So yun guys, what's up? Good morning. Bali guys, ngayon yung video natin is tutulong tayo sa paggawa ng Shanghai. Yun ang gustong trip na luto ni Missus eh. Bali kanina, nakapaghugas na rin ako ng plato pagkagising ko. Siyempre kailangan din natin tulungan yung mga asawa natin sa gawain bahay. Hindi naman porket nagtatrabaho tayo is sila na lang lahat ang gagawa. Balikan ko kayo guys mamaya. Okay guys, ito na ako. Nagdamit ako guys kasi baka mamaya ma-bold star tayo. Tulong tayo magtanggal nito. Ang tawag dito, Han? Han?
Ano ba yan yung...
Lumpia wrapper. Kailangan daw guys, huwag mo itatapat sa electric pan guys kasi ito. Huwag mo itatapat daw sa electric pan kasi titigas.
Ano sabi? Magkano ba dala mong pera? Singkwenta.
Ayan.
Hindi sana kinuha mo na lang, bawas na lang.
Okay guys, ayan. Tanggal na tayo ng isa. Tatandaan nyo guys, dapat tumutulong kayo sa asawa nyo. Sa, ga sa gawain bahay.
Ay, bumili ka ng kape.
Para mas napapagaan ang buhay.
Bila, kuha na mo pa ng kape yun.
Ayan. Tamo yung anak ko, ang bunso, sisilip na naman dito. Iyon, napakaganda na. Halika na, di mo na. Napakaganda ng anak ko, no? Ayan. Yung anak ko guys, bali yung anak kong babae na yan, yan ang nagiging runner. Pag may utos si mami niya, yan ang takbo, bili ka ng ganito, bili ka ng ganyan. Kaya paglaki niyan, runner yan. Pero napakatalino niyang anak ko guys. Napakamatalinaw. Alam niyo ba yung guys, yung matalinaw? Pag nag-i-exam, lumilinaw yung mata. Ito pala yung panganay ko guys. Iyon, ang sarap ng tulog pa ng kuya. Puyat kasi nag-M L. Ayan. Pakikita ko rin sa inyo guys yung mix na, na nagawa ng misis ko. Yung halimbawa, yung giniling, carrots, sibuyas.
Kasi guys, unfair naman. Siya na nga naggawa ng timpla. Siya pa magaganito. Mas maraming masasayang na oras. Pagkatapos natin ito guys, papanik na tayo sa taas para magpakawala tayo ng mga flyers natin. At magpapakain na rin tayo. Unahin muna natin pamilya natin, bago kalapati. Ano yun, nauna pa yung kumain yung kalapati kaysa sa tao. Ito na pala guys, nagawa niya na yung mixture. Ang bango, amoy pa lang, panalo na. Yun muna guys ha, balikan ko kayo mamaya pag magpapakawala na tayo, pagpapanik na tayo sa taas.
A few moments later.
Ayan guys, nag-umpisa na gumawa si Y P. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Shanghai alakamay.
Yung mukha ko ayaw mo pakita.
Pakita. <laughs> Pakita mo muna yung ginagawa mo kasi yun ang ano natin. Yun, oh, gusto tayo.
Anong gusto mo? Shanghai ala kamay.
Ayan, oh, gustong gusto niya talaga yung camera yung mukha niya. Oh. Yan. Yan ang mga kalapatid, send nga pala yung asawa ko. Si Y P. Hmm? Love you. Love you.
Love you too.
Mamaya na tayo magpakawala guys. Unahin muna natin pagkain natin. Bali mamaya magpapakawala din naman tayo ng mga warriors natin. Okay, gawa ka lang. Gawa mo na. Excuse me.
A few moments later.
So yun guys, ngayon maglilinis muna tayo ng box perch. Pakikita ko sa inyo yung paglilinis natin ng box perch na bagong install natin. Gamit ko lang spatula para pantanggal yung mga dumi nila. Mas matrabaho ngayon yung box perch guys pag maglilinis kasi kailangan araw-araw. Kasi ito, naapakan na nila yung dumi nila. Pero dahil nga mahal natin pagkakalapate, obligado tayong gawin to para rin hindi sila magkasakit. Bali guys, sinuhulog ko muna lahat sa baba ta para isang walisan lang.
Ngayon, kailangan talaga dedicated ka sa pag-aalaga. Kasi kung hindi mo talaga gusto yung pag-aalaga guys, hindi mo tsatsagay na magtrabaho ng ganito. Kung hindi mo mahal yung mga alaga mong ibon, hindi mo, hindi ka magtsatsaga na maglinis ng ganito araw-araw. Ito, ginagawa ko to dahil ito yung nagpapasaya sa akin guys. Kaya kahit medyo mahirap, okay lang. Hayaan muna natin yung mga ibon natin magrambulan doon sa labas. So yun guys, okay na okay na, malinis na kahit papaano yung box perch nila. Nagwalis na rin ako. Pasensya na kayo guys ha. Hindi tama tong kulungan ko kasi hindi elevated, dapat elevated para hindi nila naaamoy yung mga dumi nila. Kaso, syempre wala pa naman po tayong pang-upgrade dun sa loft natin. Marami rin tayong inasikaso, may pamilya tayo. Siguro pag nakaluwag-luwag, is magpapa-loft construction tayo guys. Pero as of now, dahil mahal ko talaga yung pagkakalapate, kahit ganito, sinatsaga ko na araw-araw sila linisan ng ganyan. Yun, ayun guys, yung accord natin, viewing-viewing lang siya dyan. So guys, balik ako mamaya, papakain muna tayo, papasukin na rin natin yung mga flyers natin. Tigas ang ulo, hindi kakain.
Okay guys, papakain naman tayo ngayon ng backward natin ng ibon, yung pinag-iuwi natin. Papakainin ko muna siya guys. Maya ulit, pakita ko na lang. Ayan na guys, pinapakain na natin siya. Ayan, pakabusog ka dyan sa isong, sa kaldereta mo. Napakasarap ng mga kaldereta. Ayan. Busog na busog na to, mga to, mga bata ko. Sarap na sarap sa kaldereta at saka sa tubig nila. Ayan, sarap na sarap sila sa tubig. Ulan mga kalapatids kanina. Pangmalakasan din natin itong black check natin dati na to eh. Kasama to sa training din eh. Napakalaki ng truck niyan. Gutom na gutom si A P R. Sige, paubusin yan. Dadagdagan pa natin para mabusog kayo. Okay, okay na tayo ha. Ayun, si Uno. Ito si Uno yun, naglilimlim na. Kaya, tigas ulo, hindi pa rin pumapasok. Tigas ng ulo, sabagay. Natural lang naman sa kanya na maging matigas ang ulo dahil hindi nakaiba yun guys. Tinitraining pa natin dito. Hindi katulad nito mga to, mga veterano na dito. Pag medyo nakaluwag-luwag, ipapa, ano na natin, papa-loft construction tayo guys. Para hindi nila natapakan yung mga dumi nila. Pero nililinis ko naman yan araw-araw. Kaya ano, mamaya, papaliguin ko naman sila paglabas nila ulit. Muna guys. So yun guys, ngayon nagbigay naman ako ng electrolytes. Painumin na nila. Kakatapos lang nila kumain, nag-iinuman na rin sila. Ayan. Yung tambay. Iba na nagbago sa sila. Ayan sila. All goods na sila, all goods. Ayan si Taiwan natin, pang malakasan natin na si Taiwan. Kita nyo naman kung gaano kaganda yun. Si Uno, may itlog na si Uno.
Ganun. Ito si Thunders natin, tsaka yung anak niya, ayun. Yan sila guys. Pares na sila dahil sa box perch. Nag-away pa sila. Uno. Ayan sila. Okay. Okay na kayo ha. Hindi nyo napansin guys, pumasok na to si inakay natin dito sa loob ng patukan. Hinuli ko na guys para pumasok. Tigas ng ulo mo, magugutom ka talaga at magugutom. Ayan. Kaya yung pumasok. Pasok, pasok. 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 Yun. Pasok na siya. Bibigay ulit tayong patuka para sa kanya. Naubusan na siya ng patuka. Ang tigas kasi ang ulo, kaya yan. Naubusan ka ng patuka dyan. O, kain ka muna ng kaldereta. Kinukutsara ko guys para matansya ko yung patuka nila. Gutom pa rin. Mga bataan natin. Nailap yun, oh. Checkan natin. Ah, nakikipagsabayan ka na ngayon ng bugbugan dyan yun. Eh, dali-dali ba mo yan? Sabayan ng bugbugan. Masabi ko sa'yo, matuto ka pumasok agad. Pag di ka pumapasok agad, magugutom ka talaga. Ayun, habol ka ngayon. Sige, makipagbakbakan ka muna sa ngayon. Ha? Kain-kain, ha? Pag nabusog, tulog. Para magsitabaan kayo. Guys. Kita nyo, ang dami ko lang pinakain kanina, banat pa rin. Busog-busog yan lagi dito sa atin. Ganun tayo magpalaga, pinapataba natin. Para pag tinos na natin, tsaka sila <laughs> mawawala. Ayan, mga pangmalakasan natin.
Pagbusog, aalis na dyan sa pakainan. Nakaready yung electrolytes nila. Mamaya maliligo sila. Maya-maya rin kasi guys, papasok na rin ako sa trabaho. Kailangan natin magtrabaho para sa kanila. May pangsustento tayo sa pag-aalaga natin ng kalapati. Kasi ito yung bisyo ko, pag-aalaga ng kalapati talaga. Yan, inom na ng electrolytes si ano, si Taiwan. Sarap na sarap sila sa electrolytes. Tubig ulan. Hmm. Namamarako pa si Damulag ah. Kita nyo naman kung gaano kalaking kak yan guys oh. Kita nyo naman yan. Ang lahi niyan guys, Crack fifty-two tsaka Flying Machine. Wala na yung mga magulang niyan eh. Pero napakagandang kak niyan. Kapatid yan ng red check natin. Ito yung tatay nitong mga ibon natin na to na red check. Mga kalawang line. Ayan. Ayan ang si Taiwan. Kita nyo naman, Pearl Eye. Pangmalakasan natin yan guys. Pero mukhang ipapahinga na natin siya kasi namaris na siya. Pero with wood lang naman gagawin natin dyan. Ay. Yun, minom na ng electrolytes yung pangmalakasan natin na inakay. Sige. Yan. Damihan mo ang inom ng tubig ulan. Pampalakas yan. Sabay sampasapunan. Yun. Pangmalakasan natin ang ibon. Oops. Walang aawat ha. Walang aawat. Nagrambulan na sila guys. Nag-aanoan, very territorial. Oops, sinong nagwagi? Parehong bagsak. Ay, guys. Nagdadaragan yung dalawa nating ibon. Hoy, wag ka dyan. Putang ina mo, may itlog dyan. Si dyan. Tigas ng ulo mo, humanap ka ng pwesto mo. Oh, walang aawat ha. Walang aawat. Royal Rumble guys. Live action. Sabong ng kalapati.
Dito kay Taiwan, favorite ni Daddy yan.
Takbo. Takbo si Taiwan.
Ay,
Okay guys, ibubukod ko muna yung mga pumasok dito na may pares. Pampanggulo dito, pampasikip. Mamaya uli. Ito, ibubukod ko to. Si Red Check, yung kapatid ng Black Check natin. Yan. Pangmalakasan din natin. Yung asawa niya, iniwan niya doon, naglilimlim. Pumasok na naman dito sa Flyers. Pati si A P R Gen X natin. Ayan.
Bubukod muna natin sila, pati yung pares niya, si Opal. Asan na si Opal? Nandun sa aviary. Si Black Check, babalik na rin natin. Tsaka si si Damulag one, tsaka si Damulag two, ibubukod na natin. Mga busog na yan. Mamaya uli guys ha. So yun na nga guys, nakapasok na naman ako sa trabaho nang hindi nakakapagpaalam sa inyo. So yun muna for today's video guys. So sana nagustuhan nyo, tapusin nyo yung video. Salamat, ingat, God bless.